Uy, layo-layo pa. three hundred kilometer, three hundred meter pa. May magsugat sa'yo dito? Mayroong magano sa'yo sa lubong?
Wala.
Wala?
Ewan ko lang kung paano sila.
Kung nandyan sila? O kasi siyempre bago ka lang, mamaya kung sino mga tao di makausap mo. <laughs> May mga contact ba? Contact, mga taong hanapin mo. Meron? Aram nila na darating ka ngayon. Hmm. Iba kinahanglan yan eh. Oo. Eh, lapit na, lapit na. Oh, adi sa din banda. Adi na daw eh. Din.
Yan.
Ini. Tama ay. One life. Ah, adi na gali. Ali, malusad ka na oh. Hmm. Prime Mobility Sports Creation, galing ang pangalan niya no. Pero One Life. Yan ang pangalan ng ano diagnostic nyo. Mamayo. Pero ay, oh, jutay lang gani oh. Lubintay City lang gani oh. Oh, ihatagan mo lang sa kagatos. Amo na ini. Okay, salamat to ah. Hmm, dito nanay. Tinawa kong uh, kilala mo diyan.
Basura mo.
Oo. Okay. Sige, salamat ah. May cellphone ka to? Kaya di oh, ma-subscribe mo na ako sa akong ako ano sa Facebook ba, ba tan-aw ka sa Facebook karon. <laughs> Oo, nagba-vlog ako eh. O kagay nagisugat kita, nag nagkamera na ako. Ada na to. Ay hindi. Kahuna ko may na magsugat siya. Oo, Jay Moto. Salamat ah. Sir, ano pangalan mo gani di? Ay, ate ta. Ay, hala. Ouch. T V, oh, gani na.
J Moto T V.
Mahanap na. Kasi makabot na dito sa kuan. Makabot na dito. Na, ana, ana, na.
Follow ko lang.
O, follow mo na gani na. <laughs> Taway nga, salamat to ah. Sa sunod ka, kontakon mo ako kung gusto mo mabalik na dito sa Roro. <laughs> Sige, ingat. Matuloy lang hanap buhay natin. Okay na to. Ikaw na bahala dyan ha. Salamat ha. Ingat ka dyan. Uy, adi pa. Oh, adi ka din oh, may pasahero naman gani ako oh. Kadto sa San Juan na ba ko da? Mahalap pa na ako maihi mo nanay ko, ginajingle ba ako ah. Woo!